Sa likod ng modernong imahe at kaunlaran ng Japan, mayroon itong madilim na realidad na bihirang pag-usapan, ang tinatawag na johatsu, na ang ibig sabihin ay evaporated o ang paglaho ng mga tao. Ayon sa ulat ng Japanese National Police, umaabot sa eighty thousand hanggang ninety thousand katao ang naire-report na nawawala bawat taon ng walang bakas. May mga individual kasi na bigla na lang naglalaho upang takasan ang problema, utang, kahihiyan o personal na suliranin. Sila mismo ang nagdedesisyong iwan ang kanilang dating buhay, burahin ang kanilang pagkakakilanlan, pamilya at lahat ng koneksyon sa nakaraan. Ang phenomenon na ito ay isang malaking problema. Maraming lumalapit sa mga Yunigaya o tinatawag ding Johatsu agencies. Sila ang tumutulong sa mga taong gustong mawala sa kanilang dating buhay nang halos hindi natutuntun. Walang opisyal na datos kung ilan ang mga Yunigaya agents, pero kilala silang nag-ooperate sa malalaking syudad tulad ng Tokyo, Osaka at Yokohama. Mga lugar kung saan mataas ang pressure sa buhay, lalo na sa usaping sosyal at pinansyal. Nagbibigay ang mga Yunigaya ng mga serbisyo tulad ng palihim na paglipat kung saan ang isang tao ay maaaring mailipat sa bagong tirahan nang hindi namamalayan ng kahit sino, kahit sa loob lang ng isang gabi. Nag-aalok din sila ng pagtanggal ng mga electronic traces. Sa panahon ngayon, madaling matukoy ang isang tao gamit ang social media, email o mga transaksyong pinansyal, kaya tumutulong ang mga Yunigaya sa kanilang kliyente na burahin ang lahat ng digital footprints nila. Kasama na dito ang pag-deactivate o pagbura ng social media accounts, pagsasara ng bank accounts, pag-disconnect ng phone lines, at pagtigil sa paggamit ng credit cards o electronic payments para walang matirang bakas. Bukod dito, sila rin ang naghahanap ng bagong matutuluyan para sa kanilang kliyente, tulad ng maliliit na apartment o tagong tirahan na malayo sa dati nilang lugar. May ilang ahente pa na nag-aayos ng bagong pagkakakilanlan gaya ng pagpalit ng pangalan, paggawa ng peking dokumento o paggamit ng identity ng taong patay na. Kahit delikado at maaaring sangkot sa ilegal na gawain ang ganitong serbisyo, may mga taong desperadong putulin ang koneksyon sa kanilang nakaraan kaya pinipili pa rin ito. Ayon sa isang investigasyon ng Asia Times, lumaki na ang mga Yunigaya o disappearance agencies bilang isang malaki at kumikitang industriya. Umaabot sa humigit kumulang nine thousand dollars ang bayad para sa isang kumpletong disappearance package na karaniwang kasama ang palihim na paglipat, pagbura ng digital footprints, bagong tirahan at bagong identity. May mga mas murang package din ang ibang agency para sa mga taong gusto lang umalis sa dati nilang buhay nang hindi kinakailangan magpalit ng identity o maghanap ng bagong trabaho. Pero kapag mas komplikado ang sitwasyon, halimbawa may malaking utang o tumatakas sa karahasan, mas mataas ang singil. Ang proseso ng pagkawala ay dumadaan sa ilang yugto, kaya pinag-iisipan at planado itong mabuti para matiyak na tunay na mawawala ang tao ng walang bakas. Sa ilang kaso, nagbibigay ang mga agency ng paunang training sa kanilang kliyente.
Kasama sa training ang pag-iwas na mahuli, paano mag-adjust sa bagong identity at paano maging hindi mapapansin sa bagong paligid. Susuriin ng ahente ang pangangailangan ng tao mula sa bagong lokasyon at tirahan hanggang sa kung kailangan ba talaga ng bagong identity o sapat na ang pagputol lang ng ugnayan sa dating buhay. Pagkatapos matukoy ang kailangan, magpaplano ang Yunigaya ng palihim na paglipat, pagbura ng digital traces at iba pang hakbang ayon sa pangangailangan ng kliyente. Ang buong proseso ay maaaring tumagal mula ilang araw hanggang ilang linggo depende sa komplikasyon ng sitwasyon. Pagkatapos maglaho, kailangan pa rin maghanap buhay upang makasurvive. Kaya tumutulong ang Yunigaya na makahanap sila ng trabaho sa informal sector, gaya ng mga part-time o odd jobs na hindi nangangailangan ng maraming papeles o identity verification. Maaaring ito ay sa construction, restaurants o gawaing bahay. Dahil kadalasan ay cash card ang bayad at hindi formal na naitatala, nakakatulong itong makaraos ang taong naglaho nang hindi nag-iiwan ng financial trail na maaaring matunton ng mga otoridad. Maraming taong naglalaho ay hindi talaga lumalayo mula sa kanilang bayan, kundi nagtatago lamang sa malalaking syudad na puno ng tao at ingay. Sa mga lungsod tulad ng Tokyo at Osaka, madaling magtago doon dahil sa dami ng populasyon at pagiging abala ng paligid, kaya madaling mahalo at mawala sa gitna ng milyon-milyong residente. Sa malalaking syudad, may mga maliliit na apartment na tinatawag na apato na madaling rentahan ng hindi nangangailangan ng maraming papeles, kaya nagagamit ito para magtago gamit ang bagong identity. Samantala, mailan namang tumatakas sa malalayong lugar tulad ng kabundukan o maliliit na isla. Dahil maraming liblib na lugar sa Japan, posible para sa isang tao na mamuhay ng tahimik at hindi napapansin. Pinipili ng iba ang ganitong mga lugar para sa katahimikan o lubos na pag-iisa. Mga rehiyon tulad ng Hokkaido sa Hilagang Japan o Shikoku na maraming bundok at maliliit na baryo ang nagiging destinasyon ng mga taong gustong magsimula muli at tuluyang kumawala sa kanilang dating buhay. Namumuhay sila bilang magsasaka o laborers na halos walang pakikisalamuha sa labas. Maiilan namang pinipiling mag-migrate sa ibang bansa. Kadalasang destinasyon ang mga bansang hindi nangangailangan ng tourist visa o may malaking importasyon ng produktong Hapon tulad ng Thailand, Philippines o United States para sa mga may sapat na pera upang tuluyang tumakas mula sa Japan. Ang pagtakas palabas ng bansa ay nagbibigay ng dagdag na proteksyon dahil sa iba't ibang international laws at limitasyon ng cross-border tracking. Ang fenomeno ng Johatsu ay nangyayari na sa Japan sa loob ng ilang dekada. Nagsimula itong magkaroon ng pansin noong nineteen sixties sa kasagsagan ng pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Noon, maraming tao ang naharap sa pagkabigo sa pinansyal, personal o social na aspeto at nahihiyang bumalik sa kanilang pamilya o komunidad. Dahil sa matinding social pressure sa kanilang lipunan, marami ang pumiling maglaho na lamang. Patuloy na lumalago ang fenomeno ng Johatsu habang tumataas ang social standard sa Japan. Ang pagkabigo, maging sa trabaho o personal na relasyon, ay tinuturing na hindi katanggap-tanggap. Dahil dito, mas lalo pang naging karaniwan ang paglalaho ng mga tao. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang culture of shame o hiya. Maraming Hapon ang nakakaramdam ng matinding kahihiyan kapag nabigo sila sa trabaho, relasyon o malalaking hamon sa buhay, kaya mas pinipili nilang maglaho kaysa harapin ang panghuhusga at pressure mula sa pamilya o komunidad. Pangalawa, napakataas ng pressure sa trabaho sa Japan. Isa sa pinakakilalang halimbawa nito ay ang kulturang karoshi, na ang literal na ibig sabihin ay kamatayan dahil sa sobrang trabaho. Ipinapakita ng karoshi ang matinding demand sa workplace kung saan ang mga tao ay nagtatrabaho ng sobrang haba nang walang sapat na pahinga. Dahil dito, marami ang nagkakasakit ng seryoso tulad ng stroke, heart attack o minsan ay nauuwi pa sa pagkitil ng sariling buhay. Ayon sa datos ng Japanese Ministry of Health, Labor and Welfare, noong twenty nineteen ay may two thousand nine hundred fifty-nine opisyal na kaso ng karoshi at mahigit two hundred dito ang nauwi sa kamatayan. Pangatlo, malaking dahilan din ng mga johatsu ang mga problemang pinansyal. Ang mga taong lubog sa utang, lalo na sa consumer o business debt, madalas nakakaramdam na wala na silang malalabasan. Mailan ding tumatakas mula sa mga loan shark, mapang-abusong kumpanya ng pautang o maging sa pamilya na nagbibigay ng matinding pressure sa kanilang pinansyal na sitwasyon. Pero paano naman ngayon ang mga pamilyang naiwan? Ang mga pamilya ng johatsu ay nakakaranas ng kakaibang uri ng dalamhati na tinatawag na ambiguous loss. Ang mga mahal sa buhay ay paulit-ulit na nakakaramdam ng pag-asa at panghihina ng loob dahil hindi nila alam kung buhay pa ba o patay na ang nawawala, kung ligtas ba sila o nahihirapan. Dahil sa stigma, maraming pamilya ang tinatago ang pagkawala at nagsasabing umalis lang ang tao para magtrabaho o naglakbay ng matagal, habang lihim silang naghihirap sa kawalang kasiguruhan at walang nakukuhang kasagutan. May ilan na kumukuha ng mga private investigator para hanapin ang kanilang mahal sa buhay sa mga tagong lugar. Umaasang magkakaroon ng pagkikita muli, pero kadalasan, nabibigo sila dahil hindi kumikilos ang pulisya hanggat walang krimen na nangyari. Naiiwan silang nakabitin sa kawalan na labis na nakakasira sa pag-iisip.